Ang galing, ang ganda. Dalawa. Ang ganda nga, yung cellphone niya. Sana, oh. Nakikita ko, di ba? Oh. Ayan, oh. Oh. Hindi, uwi rin po kami mamaya. May taga Nueva Ecija, kami Parañaque. Hindi, isa lang po yung sasakyan. Kay ano, Marilo Kinagutan Opaw.
May ano dyan, may kawayan?
Wala.
Monumento.
Nueva Ecija sila.
Lahat?
Dalawa lang. Kami lahat, ano, Parañaque, Parañaque, Taguig. Oo. Nagsama-sama lang po talaga. May Malabon. Ayun si, ano, si Ate Elinita. Wala ata. Parang Cubao si Ate Elinita, yung isa. Ayan. Dito po kami sa Cavite. Ayan. Oh, binaliktad ko na naman.
Minsan lang mangyari to.
Oo. Ayan o, si Sir Nano, busy-busy. <laughs> May ka-call, may ka-tek. <laughs> May katok pala. May ka-call, may katok. <laughs> Ayun pa isa, oh, may ka-call din, may katok. <laughs> Puro mga busy. Ayan. Ay, ito nakakaganda dito na yun. Oh. Oh.
Si ano, si
Diba? Oh.
Teresa.